So guys, good afternoon kayo tayo. So ito yung alam natin. Chicken lumpia. Yeah. May okay, sauce tayo. Sit and sour sauce. And then meron tayong, ayan, chicken tea. Uh, Malapit at ulay na may spinach. Ayan, kain. Yung tayo, kikumbia. At wala, at gino lang rice. Ayan, kain tayo rin. Ayan, chicken tea. Uh, Malapit at ulay na may spinach. Ayan, kain. Yung tayo, kikumbia. At wala, at gino lang rice. Ayan, Ayan, kain tayo rin. Lebih lagi nak ubus nanti ng tatlong lumpia. Pinapapak niya lang yan. Si ano, favorite niya. Favorite niya oh, uh, lumpia. Kahit anu-anu nice. yang favorite, mag-beef man oh, okay. Gusto okay. na yeah. lumpia. No, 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 don't do that. I'm and Filipino, we say kumusta to say hello. Can you say kumusta? <sighs> Nung araw nagluto ako nito Niluto ko siya sa air fryer Sarap nyo siya sa air fryer Kasi wala siyang oil Masarap ito kung lukoy mo sa air fryer Kasi hindi na kailangan kong gumamit ng oil pero so, siya to lang Masarap talaga to Naka-fry sa oil. Mm, shoot, shoot, shoot. Kaya lang sa mga mag-diet, yung ayon na, na oil. Pwede mo yung letuin sa air for your feet. Yes, it's done already. Okay. That thing is done already. Okay. Alright.

Hello. good?